Paano kung ikakasal ka pero sa taong matagal nang pumanaw? Isang araw, may nagaganap na kasal, may dekorasyon, may kandila, may singsing, pero may kulang. Dahil ang isang ikakasal, matagal nang pumanaw. Ito ang tinatawag na ghost marriage, isang lumang tradisyon sa ilang bahagi ng Asia. Dito, ikinakasal ang isang tao sa isang di nakikitang presensya. Ginagawa ito para raw hindi mag-isa ang mahal nila sa kabilang mundo o para tuparin ang isang pangakong naiwan. Minsan pa nga, pareho na silang wala, pero tinutuloy pa rin ang seremonya. May manika bilang simbolo ng yumao, may pagkain bilang alay, tahimik ang paligid, parang may bubulong na hangin. May ilang nagsasabing may kakaibang presensyang nararamdaman, parang may panauhing hindi imbitado, parang may matang nakatingin. Ito'y kwentong hindi lahat handang paniwalaan, pero sa mga nakaranas, hindi na ito kathang-isip. Ikaw, kung sakaling mangyari ito sa'yo, kakayanin mong ikasal sa matagal ng pumanaw?